Hi guys! Good morning! For today's video, nandito tayo ngayon sa Mount Samat National Shrine or mas kilala bilang Dambana ng Kagitingan. Matatagpuan nga pala ito sa tuktok ng Mount Samat sa lalawigan ng Pilar, Bataan. Marami ang nagsasabi na hindi ka taga Bataan kung hindi ka pa nakapunta dito. But to be fair, gawin na lang nating hindi ka taga Bataan kung hindi mo alam ang lugar na to. Kasi naman, matatanaw mo talaga ang malaking krus sa tuktok ng bundok along the Roman Superhighway. Kaya talagang kahit sino ay maku-curious kung ano ba ang krus sa tuktok ng bundok. Maganda ang daan dito, sementado and well-maintained. Pero ingat lang rin kasi maraming paakyat at pababa sa mga dadaanan along the way. It takes around thirty minutes mula sa paanan paakyat ng tuktok kung nakasasakyan ka or nakamotor, and kung lalakarin naman ay humigit kumulang tatlong oras mula sa paanan paakyat sa tuktok. Nakarating na nga tayo. Meron nga palang environmental fee na twenty pesos each dito sa Mount Samat. Pagkapasok nga ay dumiretso na kami sa mini orientation para sa konting kaalaman about sa shrine at para na rin sa mga do's and don'ts sa taas. Hindi nga rin pala problema ang parking dito dahil maraming parking space dito sa Mount Samat. Hindi nga allowed na pumasok mismo sa taas yung mga sasakyan kaya mula sa baba ay kailangan mong maglakad paakyat. Dito nga pala sa right side or sa kanan ang paakyat mismo sa krus. Mula nga dito ay tanaw ang parking sa baba. Mayroon ditong water station kung saan pwedeng mag-refill ng water kapag naubusan ka na. Mayroon ring mga kubo or cottages na pwedeng pagpahingahan kapag napapagod ka na. Magpahinga lang ha, pero walang susuko. Kaya naman kung may hika ka or masakit ang tuhod mo, naku, huwag ka nang tumuloy. Hi! Look at the scenic view. Wala pa nga tayo sa tuktok ay sobrang ganda na ng view. Malakas at sariwa ang hangin, perfect talaga to para sa mga gusto ng nature tripping, mag-unwind dahil talagang nakaka-relax dito sa taas. Pagpasensyahan niyo na nga rin at hindi pa tayo ganun ka-pro manguha ng mga video at wala pa tayong mga pangmalakasang gamit kagaya ng Insta three sixty at mga pa-drone shots. Pasasaan ba at magkakaroon rin tayo niyan. Dito nga sa ating next station ay talagang malapit na tayo. Mas tanaw na nga ang krus dito at pwede ring magpahinga rito. Sobrang refreshing, maririnig mo ang mga malalakas na ihip ng hangin, mga tunog ng puno at halaman. Mayroon pa ring magagandang background sa likod na kitang-kita ang mga nayon sa baba. Marami nga ring turista ang dumarayo dito sa Mount Samat dahil sa scenic view at thrilling experience. Eto nga, at abot kamay na natin ang krus. Napaka-panoramic ng view. Perfect for picture taking. Isa rin sa mga nagustuhan ko dito ay ang magagandang amenities dito sa Mount Samat. Meron silang mga modern comfort rooms at may mga high-tech toilets, kaya nga hindi mo na kailangan mag-worry na baka hindi ka makapaglabas ng sama ng loob habang nandito ka sa taas.
Napaka-high-tech talaga ng mga toilet dito at super linis. At kahit saan ay may mga cottages na pwedeng pagtambayan at pagpahingahan. Isa rin itong famous historical landmark dito sa Bataan. Itinatag ang Dambana ng Kagitingan bilang pagkilala at parangal sa mga Filipino and American soldiers na nakipaglaban noong World War Two. Mula sa taas ay mayroon ngang hagdan pabalik sa baba kung saan rin matatagpuan ang museum at grandstand. Ang shrine ay may taas na ninety-two meters at kasing taas ng Statue of Liberty at pangalawa sa pinakamataas na krus sa buong mundo. Dahil nga fifty years na mula nang magawa ang infrastructure ay hindi na pinapayagang makapasok sa loob ng krus at makaakyat sa mga balikat nito for public safety na rin. Noon nga ay pwedeng-pwede ngang makapasok, magpicture at sulitin ang magandang view na matatanaw doon. Mayroon ring elevator at hagdan ang loob ng krus. At iyan nga ang magtito, tinuruan pang mag-C A T ang pamangkin habang pababa. Puro ka talaga kalokohan, kid. Bukod dyan, maswerte nga tayo at sa huling pagkakataon ay na-document pa natin ang original na itsura ng shrine. Dahil nga ngayong March twenty twenty-five, napag-alaman natin na sisimulan ng i-renovate at pansamantalang isasara itong krus for two years. Maaari pa rin namang bumisita dito pero hanggang doon na lang sa baba pansamantala. Kaya sabay-sabay nating hintayin na muling magbukas ang krus after ng renovation. Ito nga pala ang view natin dito sa baba, kung saan matatagpuan natin ang museum. Dito nakalagay ang mga kasuotan, mga gamit, at mga armas na ginamit noong World War Two. Mayroon rin ditong mga paintings, kasaysayan at iba pa. Pagbaba nga ay mayroon pa rin mga comfort rooms para sa mga lalaki at para sa mga babae. Katulad ng nasa taas, malamol sa ganda at ang lawak nito. Well-maintained at ang pangangalaga ng shrine ay under ng Provincial Government of Bataan. Sa ngayon, hindi na nga rin tayo nakapasok sa loob ng museum dahil sarado na at sinisimulan na rin ang renovation. Dito nga pala nagaganap ang mga event lalo na tuwing April nine, Araw ng Kagitingan, at tuwing Mount Samat Pilgrimage. Ayan, at sobrang init nga niyan, pero dahil sa ganda ng view ng krus at ng flag sa likod, napaparo-paro G pa nga ang batang ere.
Three, go!
Dito nga rin pala sa gilid ng gate ng Mount Samat, matatagpuan ang bilihan ng mga souvenirs, Bataan merch, mga crafted products for Mount Samat Shrine like t-shirts, bags, pamaypay, sombrero, tumbler, keychains, ref magnet, dream catcher, at marami pang iba. O diba? Kumpleto na. Nakadayo ka na, may, may mga pang souvenir ka pa.
Napakarami ng pagpipilian dito. And take note ha, hindi rin ganun kamahal ang mga souvenirs dito. Kaya naman maglaan ka lang talaga ng budget at meron ka na rin pang pasalubong. Busog talaga ang mata mo at mabubutas naman ang bulsa mo sa dami ng gusto mong bilhin ng mga souvenirs dito sa mga stall na to. Ayan nga at merong ref magnet, bags, keychains, at marami pang iba. Napakarami mo talagang pagpipilian. Dito nga rin sa tabi ng mga souvenir stall ay mayroong mga food stand na pwedeng pagbilhan ng mga pagkain at pwedeng makainan just in case nagutom ka na or wala kang baon. Pero syempre, mas maganda pa rin kapag may sarili kang baon dahil nga sa layo ng lugar na to, medyo doble nga lang yung presyo ng mga pagkain at mga mabibili dito. Finally, nakababa na tayo. Ito nga pala yung unang station na makikita nyo kapag paakyat na kayo ng Mount Samat. Ito nga pala ang tinatawag nilang mini park. Maraming mga turista at mga visitors ang nagpapahinga dito at tumatambay. Pwede ka nga ring maglagay ng duyan kung sakali na gusto mo pang makapagpahinga at napaka-presko. Dito na nga namin kinain yung baon namin. Maraming mapapwestuhan at makakainan sa lugar na to. Ito nga si Kid at may kalokohan na naman. Kausapin ba naman pati mga nakatambay na aso?
Hoy. Tatlo lang. Tatlo lang yung ano, susunod sa amin. Yung may, yung tatlong may lahi. Tapos yung the rest, iwan na muna. Ba, hindi kasi kayo nakapasa sa ano eh, examination eh. Ah, uy, tatlo lang ha, tandaan nyo.
Tatlo lang, yung tuta, pati yung pusa, pati, pati yung kulay brown.
Tatlo nga lang eh. Tatlong may, may lahi nga lang, sinama mo pa yung pusa.
Dito nga sa Pilar, Bataan ay may bagong tayo na Mount Samat Medical Center, kung saan pwede nyo ring gawing landmark kung sakali na pupunta kayo sa Mount Samat National Shrine. Ito nga at pauwi na tayo, parang kanina lang na ay nandun tayo sa tuktok ng bundok at ngayon ay nandito na tayo sa baba. Maraming salamat sa panonood. See you on our next video. Bye!